Tingnan mo, sakto to, men. Ayun, napusta ako. Kidding.
Ganda.
Kaya nga nung may pinapakita kang iba, ayoko yan.
Galing po maghanap to.
Oo nga eh.
Kahit missing person, kaya hanapin ito.
<laughs> Pinang scuba ko to eh.
Cuba?
Scuba. <laughs> Another watch, another gang gang guys. For today's video, dumating na si client. Binisita na tayo sa ating lounge para i-claim tong ating Daytona na solid yellow gold. Sir, good morning po. Pare, pare ko. Guys, pakita ko lang ulit sa inyo tong Daytona na solid yellow gold. Boss, feel mo lang.
Para kay madam yan, pare.
Ayan nga, yan nga.
Ay, pare, madam ba?
Para kay madam yan. Ikaw naman, oh.
O M G, O M G. May taste ka, may taste ka po.
Eto nga, eto nga, eto. Kaya nga nung may pinapakita kang iba, ayoko yan.
Galing po maghanap to.
Oo nga eh.
Oo.
Lahat ng papahanap.
Lahat ng kailangan nyo, sir.
Kahit missing person, kaya hanapin ito. <laughs> Ganun kagaling yan.
<laughs> Tagal ko sa Lost and Found eh. Sir, dami na naging relo eh, no? Pang ilang bili mo yan, sir?
Ito, dalawa, dalawa sa inyo.
Dalawa sa atin. Kwento kasi ibang bansa na yung mga pinupuntahan niya, wala talaga siya mahanap.
Tagal na akong...
Buong mundo, sir. Talagang ano, excursion.
Hanggang sa nung napanood niya yung vlog, pumunta agad sila dito.
Ang una kong...
Galing naman mamili ni madam ng relo. Ito, ano?
Oo nga eh. Talo mo ako sa pili ah.
Tingnan mo, sakto to, men. Ayun, napusta ako. Kidding.
Ganda.
Yun, oh.
Parang sinuotan.
Kasya rin sa akin para mahiram ko.
Tapos, boss, bibigyan ko si bossing ng regalo kasi nga parang gusto ni boss din magkaligaligod.
Oo nga.
Regalo ko siya ng isang ganito. Wait mo lang mga two to three weeks, papadala ko nito. Hindi, pagka nagre-relo ka, dapat may mga tools ka talaga. Pero pwede mabasa akin, pinang-swimming ko sa, pinang ano, pinang scuba ko to eh.
Ah, okay. Cuba?
Scuba. <laughs> Alin siya. Ito, sir, yung ano, year twenty twenty-one.
Sa
Sir, may warranty pa to kay Rolex till twenty twenty-six. Pagka gusto mo, sir, pa-warranty, pa-service natin, assist namin kayo. Lahat pinapa-assist muna namin. So yun lang, pag trip nyo lang, since pasok pa sa warranty. Galing mo sa ganyan, kaya.
Pinapanood ka palagi niya.
Ay, talaga.
Oo nga.
Thank you, sir. Ah. Nanood ka talaga sa vlog ko.
Gabi-gabi yan, bago matulog.
Hindi,
<laughs>
Yung anak kong lalaki, niloloko nga siya.
sabi ko na naman yan.
Mga magulang na bibili, sino nagpakilala sa akin? Mga anak nila. Kasi sila nga yung mas babad eh.
Oo.
Pa, dito, bili ka dito kay na Gentry, bili ka dito kay na parang hi. Savior yung mga anak na yan, ha. Manood ka <laughs> lagi. Tapos sabihin niyo sa mga magulang niya. Saan kayo, sir? Anong province niyo po?
Ilocano ko.
Saan mo na si Hype? Si Hype, ang Ilocano. Ang galing nun. Kunat nga ni Hype.
Taga Norte.
<laughs> Joke lang. Joke lang. Magaling si Hype. Magaling na leader.
si madam daw titingin ng
Ready na ikaw, madam. Ang dami nito ah. Hindi ko alam kung ano pinagkukuha nito eh.
huwag ka magulat.
<laughs>
Posibleng wala mapipili. Ito yung sinabi ko kanina, M O P with diamond.
Kaya lang ah.
Pero cute din.
Ah, lapag natin sa ito yung tinuro mo kanina ng Cartier nasa
Cartier, ilan ba yun?
Ay, solid.
website. Sobrang hirap kumuha ng ganito, M O P with diamonds, tapos thirty-one millimeters.
Ayaw na. Ito, ito, gusto niya. Tawad na.
Ito, ito.
Ah?
Kaya ito nakilalang parang generous.
<laughs>
Dito kayo tatawad.
Tawad na.
<laughs>
<laughs> Kailan natin, sige, pag nakapag-decide si madam. Dapat buong pamilya kasi, di ba? Para happy lahat.
Kasyang kasya sa'yo eh?
Okay na to, sabi ni madam. Oh, done deal.
Ganda.
<laughs> Teka lang. Eto, magkano mo na sold to kila sir?
Ano yan eh? two seven thirty.
two seven thirty. And then with this naman, eight hundred ninety-nine.
five hundred na lang ito, eight hundred.
Tingin ko naman mabait talaga ako today.
Oo.
Sige sir, bibigay ko to ng five hundred. Sige, five hundred for you. Sige. Ito, eight hundred ninety-nine sir. eight hundred sixty for you. Ang discount mo sir, parang isang iPhone sixteen Pro Plus. May Pro Plus pa ba? Pro Max na pala.
Bukas ko kukunin.
Oh sir!
Magdadawn lang ako.
Ah, down down mo sir.
Para may serve.
Boss, done deal.
Kasi ang dala lang namin pera.
Pare, ang daling kausap. Grabe.
Turn.
Madam, maraming salamat po. Nagulat ako parang, ah, basta, ano nangyari?
Mm-hmm.
Magkano na yung down nila madam dito?
two thirty, so two point five.
two point five na lang na bale.
Awa ka.
Anis, bigyan ng jacket yan.
Sobrang bait.
Pasikat lang. Sir, sana naging happy po kayo, sir, at satisfied kayo.
Thank you, thank you.
Pagka meron lang kayo, sir, mga kailangan requirements ng mga relo, paring Relit. No, sobrang galing. Madam, salamat na madam. Okay guys, another watch, another gang gang guys. Sold natin yung Daytona Plus, Plus, Plus. Reserve na itong dalawa guys, babalikan sa Saturday. Tukat na kayo madam. Ito kay sir, oh. May taste si sir. Bumili ng Cartier na Factory Diamond na ano, Ron de Luis. Ron de Luis. O basta ganun. Quote natin five hundred, yung isa eight fifty. Ayun ang discount, dalawang iPhone inaabot men. Masal.